Pare, oh. Ayan, oh. Ayan, ayan. Ayan, Shibuya. Ayan, makikita mo. Ayan, oh. Dito yung mga controversial na jeep. Yan, oh, controversial, oh. Oh, yan, oh. Ayan. Galing, ah. Galing dito. Ayan, oh. Galing talaga, yan, oh. Mga mamahalin yung mga sasakyan dito. Ayan, tayo, tayo. Ayan, naglalakad na. Ayan, makikita niya na, naglalakad na. Ayan, oh. <laughs> Ay, ayan na. Ayos, ah. Ayun, kinasal, nag-propose. <laughs> Pero nagpo-propose, ah. Ayos, ah. Ayos, ah. <laughs> Ang galing. Ang galing.
十字架で死なれ、3日目によみがえられました。
Eh, ano? Ayan talaga. <laughs> Yan, Shibuya, Tokyo. Sa Tokyo, no? Ayan, no? Ang daming tao. Mga kaibigan. Ayan, no? Ayan, no? Ang daming tao. Ayan, no? Ayan. Ayan, daming tao dito sa Shibuya. Ayan, oh. Dami, oh.